Hi po mga kasimple. Nandito po kami ni Mami sa museum at kukunin po namin tong si LoloEnteng dahil dadalhin po natin sa street mass ngayon. January 18 po, Thursday. At ang street mass po ay mamayang 6 p.m. Papunta na po kami ni Mami sa pagdadausan ng street mass. At bago po ang aming gawain ngayong araw, kahapon po ay nagsagawa kami ng Dalaw Tahanan. At ito po ang mga kaganapan kahapon.
Flashback.
Kami po ay magsasagawa ng Dalaw Tahanan. Dalawang grupo kami.
Si Ate Jay ba may tao dyan? Alam ba dyan, te?
Ang Dalaw Tahanan po ay inaakyat si LoloEnteng sa mga bahay-bahay. Nagdadasal at pinapakilala ang simbahan.
Ikaw sunod pagkatapos ng
Pwede po.
Hindi. Si Jay muna tapos ikaw sunod. Pangalawa ka.
Tapos na kami. Kakain na daw.
Mga ano, dito daw ang ano.
Kain na na. <laughs> Pagkatapos ng gawain, kakain naman. Ano pangalan po niya? Neris. <laughs> Naiyak si ate. Naiyak ang may birthday.
Andiyan kaya ang papa mo. Siya, manda ka, naka-vlog yan. Ako, naka-vlog yun.
Vlog yan, naka-vlog yun, be. Ako, naka-vlog yun.
Okay din, naka-vlog yung subo nyo.
End of flashback.
Nandito na po kami sa Phase 6 at dala namin si Lolo Enteng. Papunta na tayo dun sa pagdadausan ng street mass. Dito ba? Ayan. Hello. Dito pala.
Pa natin to.
Saan natin ilagay si Lolo Enteng? May dala kami Lolo Enteng, Ate Marley.
Dito na lang. Harap mo na lang dito, Mami.
Ay, nauba.
Antay lang po natin ng 5:30. Yun daw po ang in-schedule na misa. Antay lang natin si Father. Papunta na po. Si Father Gomer pala. <laughs>
Hi guys.
Hi guys. Nabili na akong tent doon.
Bless, Father. Oo nga po, nakita ko kahapon eh. Para dito pala yon.
Ah, pero basta pag ano, fold lang kagad.
Opo.
Oh, malaki yun.
Magsitayo na ang lahat para sa pagsisimula ng banal na misa.
Just that kasi.
Awit po tayo ng pambungad na awit. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya-ayang lira. Iba ninyo ang trumpeta. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, sama-sama tayong manalangin at tinataas natin ang ating panalangin para sa ating mga intensyon at para sa mga pamilya ninyo, gayon din para sa komunidad na narito. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Mga kapatid, tapos na ang ating pagdiriwang, kumatay nagpupuri at nagpapasalamat sa Panginoon.
Salamat sa Diyos.
Puso ko'y
A little later.
Babalik na po namin si Lolo Enteng sa museum. Babalik na po ni Mami si Lolo Enteng dito sa Camarin. Tapos na ang street mass. Maraming napasayang tao si Lolo Enteng. Maraming nakapag-venerate sa kanya doon sa street mass natin na ginanap kanina. Nandito na ulit siya sa Camarin, dito po sa museum. Ito naman po yung image na dinadala natin sa mga biyahe. Like yung mga nakaraan dito sa Antipolo, ito po yung ating dala doon sa pagka lumalabas si Lolo Enteng at pumupunta sa ibang parokya. Ito naman po yung original image. Ito po yung nandito sa Veneration Chapel. Ito po. Ito po yung original image niya, yung likod. Yan po yung kanyang first class relic.